Pangkabuhayan. Diba? I-cut ko na lang siya. Ayan siya, guys. Nakita nyo, guys, yung swan. May dalawang anak. Ay, tatlo. Ayan. Ayan siya, guys. Ang lalaki, guys, ng swan. Oh, may tatlong anak. Hindi ko siya maano, guys, kasi hawak ko yung isa kong camera sa... Ayan, guys. Dalawang anak ng swan. Ayan. Oh, ang cute. Tatlo, tatlo pala. Hindi pala dalawa. Tatlo yung anak ng swan. Ayan. Oh, diba? Guys, may ano nga pala ako, may premiere ako sa YouTube channel ko at may last chatter doon. Guys, sa YouTube ko, guys. Malay nyo kayo ang swertehin sa last chatter ko, guys. Ayan. Hindi naman siya gaanong kalakihan yung last chatter natin. Pero okay na rin. May pambili na rin ng ano natin. Ayan, guys. Ang ganda. O, diba? Pumasok naman sa isang kanal. Hindi nagpatupatuloy. Nagtago. Ayan siya, guys. Ate Tita, nasan si Dabi? Hindi ko ata nakikita si Dabi. Nagtago yung swan. Arlene Inocencio, mega mega love shoutout. Ah, siya pala yan, oh. Oo nga pala, no. Ayan. Nahihiya akong kunin yung sombrero.
Teka lang ha, ilapag ko muna siya. Patayuin lang natin dito. Kasi, patayuin lang natin, Ate Tita. Pa-share naman, Ate Tita, para naman makaano kayo. Maraming makapunta sa live natin. Kunin natin tong sombrero at labahan natin. Pasok ko sa bag ko to. Padala sa Pinas, di ba? Ang dami ditong ano, wild na ano, Ate Tita. Maraming wild dito na kalapati. Iba yung kalapati na nandito sa city, iba rin yung kalapati na nandun sa bayan. Eh, sa bayan, sa kakahuyan. Ayan o, kalapati oh. <laughs> Oh, ayun na. Oh, 'di ba? Ayun na yung mga bibi, ang layo na. Na-share ko na, Pel. Salamat, Ate Tita, sa pag-share. Sana maraming mga taga dyan ang mga friend mo ang mga sumubaybay sa akin. Ayan siya guys, 'di ba? Hindi ako makapunta sa baba. Pwede naman sana, pero baka maano ako dito. Ayan oh, pwede naman ako dito bumaba. Ayun, may mga bibi dun oh. Nagtatarian. Parang kinakain nila yung kapwa nila ibon. Ayun oh. Ay, ducks. Ayan siya guys. Na-share ko na, Pel. Salamat, Ate Tita. Ang sarap sana gamitin nung ano ko, Ate Tita, nung GoPro ko. Maliwanag ang kuha nun eh. Ayan, balik tayo sa aking dinaanan kasi dadaan ako sa tabing dagat. Ito siya yung mga building dito na matatagal na na building. Nasa over 200 years.
Ewan ko kung 200 years ba or ano. Ayan siya, oh. Yan yung mga building. Ayan. Dito lang tayo sa likod. Diba? Ate Tita, nakailang oras na ako na naka-live? <laughs> Nasa isang oras na ba? Ayan, ang ganda guys. Tignan nyo. Ah, diba? Sobrang ganda. Gusto ko sanang bumaba. Hindi ko alam saan ako bababa. Ayan. Ang ganda guys. Na-close ko yung cellphone ko, Ate Tita. Pasensya na. Ate Tita, mag-PM na lang ako sa'yo ha, about doon. Mag-usap na lang tayo. Ayan guys, tingnan nyo. Bababa ako dyan. May pwede naman babaan. Bababa ako para makita nyo naman sa baba. Hindi dun, hindi nandito lang tayo sa taas. Oh, di ba? Tingnan nyo guys yung mga bulaklak. Hindi ako makapag ano kasi dalawang cellphone gamit ko guys. Ayan guys. Tignan nyo guys yung flyover. Ayan. Ate Tita, sabihin mo sa akin kung nakailang oras na ako. Nakailang minuto. Andito pa rin yung ibon na kaninang kinukuhanan ko. Tignan nyo guys. Andyan pa rin. Ayan oh. Siya lang mag-isa. Panay ang indak niya. <laughs> Ayan. Ayan oh. I-zoom nyo na lang guys. Ayan siya oh. Ayan siya guys oh. I-zoom nyo na lang para makita nyo. Ayan, nandyan pa rin siya oh. Ayan oh. Ayan. <laughs> Kanina pa yan dyan. Parang siya yung inaasar na maliliit na po na ano.
20, 22 minutes pa lang. Ayan guys, oh. Oh. Oh, dalawa na sila. 'Di ba? 22 minutes pa lang, ate tita. Ayan. Oh, 'di ba? Ang ganda guys. Oh. Ayan.